Ipinagpaliban naman ng Korte Suprema sa susunod na taon ang paglalabas ng desisyon sa disqualification case laban kay Manila Mayor Joseph Estrada. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Pinamamadali na ng iba't ibang grupo ang paglalabas ng Korte Suprema ng desisyon kaugnay ng disqualification case laban kay Manila Mayor Joseph Erap Estrada. Ayon sa mga grupong Movement Against Corruption, Coalition of Women Against Corruption, Kaisa sa Mabuting Pamamahala at Koalisyon ng Kabataan Laban sa Korupsyon, ito na sana ang pinakamagandang regalo sa kanila ng mga maestrado.
Isang napakalaking pag-asa para sa aming taga Maynila. Tagal na namin hinahangad ng disqualif- disqualification case ni Mayor Joseph Estrada. Masaya po kami dahil nagkakaroon ng aksyon ng ating Korte Suprema.
Subalit ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Theodore Te, ang kaso ni Mayor Estrada ay hindi kasama sa mga tinalakay ng mga maestrado sa kanilang huling en banc session ngayong araw para sa taong ito. Sa halip ay sa susunod na taon na lamang nila ito pagdedesisyonan.
Erap was not resolved. Uh, it is under deliberation. Ang, what I know is that it will be deliberated further next year.
December sixteen hanggang January six ay nasa decision writing break ang Korte Suprema. Ipagpapatuloy naman ang pagsasagawa ng regular session sa January thirteen, two thousand fifteen. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.